Para sa mga asawang lalaki, makinig kayo. Kung paano mo ipinakita sa asawa mo ang kabutihang loob mo mula nang manligaw ka, sana ganun pa rin hanggang sa ngayon na naging mag-asawa na kayo. Kung gaano ka ka-gentleman noon, sana ganoon pa rin hanggang ngayon. Huwag mo siyang sasaktan o pagbubuhatan ng kamay. Iwasan mong gumawa ng mga bagay na ikakasira ng tiwala niya at ng relasyon niyo. Sa mga panahong hindi kayo magkasundo, subukan mo siyang intindihin at pakinggan. Baka naman kasi may punto siya sa mga sinasabi niya. Kung may mali siya, itama mo ng may pagmamahal. Sa mga panahong hindi niya maintindihan ang sarili niya dahil sa dami ng iniisip o patong-patong na emosyon, subukan mo siyang pakalmahin. Ang pag-unawa at pagmamahal mo ay napakahalaga para maging maayos at tumagal ang inyong pagsasama. Pakitaan mo siya ng maganda at itrato ng tama. Siguradong triple pa ang ibabalik niya.
Ang daming saan galing?